Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po si Devin Booker sa pagkakaitsupera niya sa first return ng All-Star Fan Voting. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang kumpirmado na nga po nagagawa na nga po ng trade ang Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng napag-usapan natin noong nakarang araw, na inilabas na nga po sa wakas ng NBA ang unang return ng fan votes, at gaya nga po ng inasahan, halos wala rin naman nga pong pinagbago dito. Gayong naunguna pa rin nga po sa kani-kanilang mga posisyon sina LeBron James, Giannis Antetokounmpo, Nikola Jokic, Kevin Durant, Joel Embiid, Tyrese Haliburton, Luka Doncic, Stephen Curry, Jayson Tatum at si Damian Lillard. Pero kung meron man nga pong nananatili sa listahan na ito, mayroon na rin naman nga pong bigla-bigla na lamang na snub o nawala dito, katulad na lamang ni Devin Booker na hindi nakasama sa inilabas na 10 guard na nakakuha ng pinakamalalaking fan votes sa Western Conference. Natalo pa nga po siya ng 6th man ng Lakers na si Austin Reaves na nakakuha dito ng 170,000 na fan votes. Pero hindi rin naman nga po nakapagtataka ang pagkawala dito ni Booker since napakabibigat at napakalalaki rin naman nga po na pangalan at player ang kalaban niya dito. Pero ayon rin naman nga po sa naging pahayag ni Devin Booker, hindi rin naman nga po siya nag-aalala sa hindi niya pagkakasali sa listahan ng mga players na nagkakaroon ng mataas na All-Star votes. Gayong mas nakafocus nga po siya sa pagpapa-improve ng kanyang laro at kung papaano nga po niya matutulungan ang Phoenix Suns na makakuha ng panalo sa kanilang mga susunod na laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kumpirmado na nga na po nagagawa ng trade ang Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa naging pahayag ng dating NBA superstar at ngayon NBA analyst si Gilbert Arenas, ready na nga po ang Los Angeles Lakers na gumawa na ng isang trade sa mga susunod na linggo sa NBA. Gayong hinahayaan na nga po nilang hindi paglaruin ang kanilang mahalagang players katulad ni Rui Hachimura at D'Angelo Russell. Yes, binabangko na nga po ng kanilang team ang mga players na dapat ay naglalaro sa kanilang mga nakalipas na laban ngayong season. Kaya dyan pa lang ay malinaw na nga po nagagawa ang Lakers ng isang malakihang trade para makakuha ng mga bagong shooter para sa kanilang lineup. Well, para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, isa para naman nga po ang Lakers sa mga worst team pagdating sa shooting, especially pagdating sa 3-point line. Kaya sigurado na nga po na ito ang kanilang pagtutuunan ng pansin na mapa-improve sa kanilang lineup sa mga susunod na linggo bago pa man sumapit ang trade deadline sa darating na Pebrero.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, SPORTS REACT PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.